Teritoryo namin to. Tapos na ang pagpipigil at wala nang masihigit sa alab ng pusong di makikitil na saan man hahantong di lilikas. Teritoryo namin to. Kaya hindi pasisiil sa mga dayuhang umaangkin o naniningil sa bayan mong Pilipinas. Bayan mong Pilipinas. Hindi ibibigay kahit pa kung kani-kanino, lalo sa mga Chinong agresibong naparito. Tapang at talino na ang siyang nakaanino, pagkatipo na yan dito ng amigong Pilipino. Kababayang katapangan ang siyang pawang sinugal, para lamang makamtan ang kalayaang binuwal. Habang pawang ang kalaban may galawang immoral, taglay nga ang katapangan wala naman sa lugar. Kaya dapat lang masugid na iwawaglit silang mga paulit-ulit pag pinapansin. Di basta magpapalupig at sila'y sampid, dahil mali sila ng tubig na inaangkin. Di nyo kami pwedeng ituring na tila ba parang aliping nakatali sa aming sarili bansa at di kayo magiging kabahagi. May bingit mang sapitin ay kapiling ang kalahi, magiting na hamigin ang sariling pag-aari. Pilipinas maghahari. Ito'y makabago na akda na sadyang hango sa paksa ng mga dayo na ang plano'y mang-argabyado at manadya, nababalot at dagsa manang mananakop sa bansa ay walang takot at tanda sa mga taong kabangga, pagkat lahat tayo'y magkaalyado at yan ang yaong panangga.
You are now listening to Moro Beats.